Hello guys! Ayan, nandito po ako sa aking tindahan. Mag-aayos po kami ng kapatid ko kasi nga po bukas ay halalan na. Ayan, ayusin po namin yung aming lamesa pagtitindahan. Tapos po eh, ako'y pupunta na sa palengke para bumili ng aking mga ititinda bukas. Ayan po, talaga pong ready ready na kami ng aking sister. Ayan, dyan po namin ilalagay yung aming ititinda bukas. Ayan, bubuksan ko rin po itong aking maliit na tindahan bukas. Baka po may bumili ng ballpen, hindi po ba? Tsaka face mask, sayang din. Hi guys, nakakapagod. Galing ako sa palengke po. Bumili po ako ng aking ititinda bukas. Mga nilalinaga lang po ang aking ititinda. Sobrang init po, nakabike lang ako. Hiningal po talaga ako. Ayan, magre-ready na kami bukas para sa halalan. Hmm. Ito po ang totoo kong pagmumukha. Ito lang po naman ang aking ititinda bukas eh. Lahat po yan eh, palaga lang po gagawin ko. Para hindi na masyado matrabaho. Ayan, dyan ko lang po sinakay yung aking mga binili. Oh. Magic, nagkasya po. <laughs> Ang late-late lang yan. Oh. Malaking bagay po yan eh. Kaysa po mamasahe ka. Pamasahe mo, balikan, sixty, di po ba? Eh, dyan po, nakakatipid na. Ready ready na po din talaga si utol ko, oh. Napakarami pong mineral na kanyang in-order. Ayan po ang kanyang soft drink. Kakaunti pa nga po yan eh. Ayan, ako po, hahango na lang sa kanya ng tubig. Para pag may natira, pwede ko po ibalik. <laughs> Kasi po, pag mamuhunan pa ako ng tubig tsaka soft drinks, malaking puhunan din po yun. Kaya mamorsyento na lang ako. Ayan, ready na rin po ang kanya mga biskwit. Ako po, yung biskwit ko na lang natitira. Yun na lang po ang aking ititinda. Ayan, iniwan niya po ako dito kasi bumili naman siya ng mga chichirya. May nakatago pa po pala. Akala ko kakaunti. Ayun pa rin po pala. <laughs> Pagkatapos namin mag-ayos sa tindahan, punta naman kami dyan sa sementeryo kung saan nilibing ang aking nanay at tatay at ang aming panganay na lalaki, pati na rin ang kanyang asawa. Sama-sama po sila dyan. Ayan, ako na po yung nagtabas ng damo.
Dati po kasi ang naglilinis yan yung kapatid ko pong P W D. Eh, may edad na po siya ngayon at saka may sakit po eh. Namamanhid po yung kamay, hindi na siya makasaklay. Kaya po hindi na rin siya makalabas ng bahay. Kami na lang po nagtiyaga maglinis. Ayan, pinagtiyagaan ko talagang gunting-guntingin yan. Matyaga naman po talaga ako sa lahat ng bagay eh. <laughs> Ayan. Dati po pinaalagaan ko yan eh, nung ako eh wala pang anak. Eh ngayon po, hindi na. <laughs> Sayang na rin po yung ano, pera. Pagyaman ko na lang po, tsaka ko siya paalagaan ulit. <laughs> Ayan, hindi ako nakontento po sa kanilang pagsusonrox. Ako na po yung naglinis. Ay, sanay na sanay po ako dyan eh. Dahil yung bahay nga po ng amo ko eh, ako naglilinis. Pagkalinis po eh, tuwang-tuwa po yun. Para daw didilaan na yung kanilang bahay. <laughs> Kaya hindi nila ako mabitawan sa paglilinis eh. Eh, tumatanggi na rin po ako. Parang ang hirap na rin po kasing maglinis ng buong kabahayan.
Kapag.
Nakakapagod po, tsaka masakit sa likod. Kaya tumawag na lang sila ng ibang tagalinis. Pero gustong-gusto po talaga nila yung aking linis. Ayan, yung anak ko na lang pong dalaga yung nag-lettering. Doon naman po sa kabila yung pamangkin ko. Nako, yan, inabot na po kami ng gabi pero nakita nyo, yan, malinis na. Nakalbo ko na yung mga damo. O, ayan na po yung pagle-lettering ng anak ko. Ito naman po ang kabila eh, yung pamangkin ko. Buti naman po pinagtulungan na lang nila. Kung hindi, lalo kaming gagabihin pag uwi po. Yan, nagpaluto na lang kami ng barbecue para iulam namin sa hapunan. Nasunog pa nga po yung isa. <laughs> Sobrang lakas na apoy. Yun na lang po kinain kong sunog. Ayan, hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood.